Breaking news report, maayong adlaw. Aniya ta karon dinhi sa lungsod sa Pinamungahan kung asa naay dakong panghitabo kabahin sa drogas. Ug sa inyong nakita, daghan ang nasakmit sa buy-bust operation na gituohang shabu. Sa karon, nagagrabe ang kaso sa droga ug tungod niini daghang kaugmaon ug kinabuhi ang natapos sa ginadili na drogas. Nideklara na og dakong gera si President Duterte laban sa illegal drugs. Paminawon nato siya.
And I'm declaring war. And I said, I will kill anybody who stands in the way. Be they Mexicans or Chinese or Filipino. Talaga maabutan ko kayo at papatayin ko kayo. Not my country, not during the time that I am president.
Men, nagagrabe na ang kaso karon sa droga. Dapat masigpo nato ni.
Sir, naa ako'y kasulti. Ang angay siguro buhaton, mag-asi ta.
Apan, delikado kana og mahibaw-an nila.
Pangitaan to na og paagi, sir.
Sige, i-assign tika sa mga drug lord para makakuha tag impormasyon nila. Sa makumpleto ng atong ebidensya, diha na ta moatake nila.
Sir, yes, sir.
Okay, men, pangandam na sa iyong mga kaugalingon.
Sir, yes, sir. Welcome, boss. Mga kasama, kumusta ang negosyo? Walay problema, boss. Nagpadayon gihapon sa pag-supply ang laboratory. Maayo, dapat magbantay gihapon ta para dili mahuno ang atong negosyo.
Sige, boss. Kami bahala sa mga negosyo. O, mga kasama, maglipay kita. Ha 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 ha.
<laughs> Negosyo! <laughs> Men, ikaw na'y bahala. Sir, yes, sir.
Dong, naa pa mo dira?
Naa pa, boss, tag singko, boss. Boss, tag eight hundred, boss, naway dugmok.
Sige, kana dong.
Kani, mao ni ang mga namaligya.
Boss, naa mo dira.
Oh, boss, naa boss, tag otso, walay dugmok, makabungong. <laughs> Pagtagbaw na boss, magpunga-punga igana. Salamat.
Positive, sir. Gigamit nila ang mga bata para sa pagamaligya og shabu.
Okay men, ato nang planuhan sila. Balik ngadto og panidi ang mga bata asa mapauli.
Sir, yes sir.
Sir, positive naa ngadto sa dakong warehouse.
Okay men, ato na silang i-raid. Men, mao ni ang mga nawong sa sindikato sa Pinamungahan. Ug kaning nasa tunga, mao ni ang drug lord nila. Dapat masigpo nato ni sila.
Sir, yes sir.
Boss, nahurot na.
Maayo, mga bata, oh, naa moy bonus nako.
Sige boss, salamat boss.
Sige, boss, salamat, boss.
<laughs>
Okay, man. Check the area. Sir, yes sir.
Target found, target found, get ready sniper.
First blood. Killing spree.
Mga kasama, katag-katag ta!
Mga kasama, tirahin yung helicopter!
Double kill. Mega kill.
Ah! Ah! Ah!
Ownage. Unstoppable.
Tabangay mi diri airport!
Nana sa helicopter, tirahi!
Target found, target found, get ready sniper.
Godlike. Monster kill.